So, yun lang. Thank you. So, alam niyo yung Honesty Cafe? Ito yun, oh. Dati, nung 2011, pinasok namin to. Talagang papasok ka lang dito, tapos kakain ka, mag-iiwan ka ng bayad. Dito siya babayaran. Yan. Kailangan sakto lang yung ibabayad mo. Good morning. It's 3:33 in the morning. And mula dito sa tinutulugan namin, rinig na rinig ko yung alon. Madilim kasi walang ilaw dito sa terrace. So, rinig na rinig ko yung alon na nanggagaling sa dagat. And umuulan ng malakas. So, supposedly, dapat mag-aayos na kami, magagayak kami. Kasi pupunta kami ng Basco kasi may kailangan kami asikasuhin na details sa bangko ng aking biyenan. Pero since ganito yung panahon, ulan ng ulan, so ayokong tumawid ng dagat ng ganyan yung panahon. Kaya ayan. So hindi namin alam kung titigil yan. So kung nakikita ninyo, ano ba yung mga bahay dito? Natutulog kami ng bukas ng mga pinto. Yes, hindi lang bintana. Bukas yung mga pinto. Plus, ang aga natutulog ng mga tao dito. Alas 10 pa lang tulog na sila. Ikaw na lang talaga yung gising kung late kang matulog. And now, inaantay ko si husband. Kasi mula dito sa terrace, tapos ayun yung tulugan namin. So dito sa side na to, kailangan namin bumaba dyan. Tapos, umikot doon kasi nandun pa yung banyo. So, nasa baba yung banyo. Eh, bago kami makarating ng banyo at makarating dito pabalik. Ayun na, ayan si husband. Basa na kami. Hindi na basa ka. Basa ka. So, 5:30 a.m. ng umaga. So, al final, umalis din kami. So, now, inaantay na lang namin na pasakayin kami dun sa bangka. Wish ko lang, walang mangyaring aberya tulad nung nakaraan.
Habang nasa biyahe kami ng mga oras na ito, hawak-hawak ni husband yung aking kamay kasi alam niya na kabado ako ng mga oras na ito. Sa totoo lang, nung mga oras na ito ay mas kabado ako kaysa nung nakaraan. Why? Kasi ngayon ay masyadong maaga. Pangalawa, ang tataas ng alon. So para sa akin, mataas na yung mga alon na yan. Sa tulad kong hindi sanay na tumatawid ng dagat, para sa akin, mataas na yung mga alon na yan. Kumpara dun sa unang tawid namin dito papuntang Sabtang, kalmado yung dagat noon. Pero ngayon talaga ay matataas at malalaki yung alon. Pero para sa tulad ko na hindi nga sanay, para sa akin mataas na yan, malalaking alon na yan. Pero sa kanila, sa mga kasabayan namin dito, wala pa daw yan, normal pa daw yan. Sino naman kasi ang hindi kakabahan? So kabado talaga ako neto kasi tingnan nyo naman, nagtataas baba yung aming bangka. So para akong nasa roller coaster nito. So nagtataas baba yung bangka kasi nga gawa ng alon. Plus, bukod pa sa mataas ang alon ng araw na tumawid kami ng dagat na yan, ay masama din yung panahon. Kaya hesitant talaga ako, skeptical akong sumakay ng bangka kasi nga madaling araw pa lang, alas 3 pa lang ng madaling araw, gising na kami kasi para maggayak. Pero hindi nga ako naggayak kasi nga masama yung panahon. Pero yun nga, nung pagdating ng alas 5, alas 6, umokay naman. Pero pagdating namin sa gitna ng dagat ay umulan. Umulan niya ng mga oras na yan. Ayan o, nakikita ninyo yung dagat, matataas talaga yung alon, so nakakatakot.
Nangyari? Ano nangyari? Ha? Cambio. Now, after namin kumain ng almusal, pumunta kami dito sa may Capitol kasi ang agenda namin dito ay yung SSS. Kasi para i-follow up kung bakit nahinto yung pensyon ng aking biyanan. Kung napapansin ninyo, halos lahat ng mga tao dito ay may mga motor. Kasi yan yung way ng personal transportation nila. Kasi nga ang mahal ng pamasahe dito. Yung tricycle mula kanina dun sa Pantalan. So yun nga, yung personal transportation nila dito ay motor. Kasi ang mahal ng pamasahe dito. Yung pamasahe na tricycle kanina, sinakyan namin mula dun sa pantalan ng Ivana ay 300 pesos hanggang dito sa capital.
Thank you. And then after namin sa SSS, ang alin? <laughs> Candy, 5 piso. Ang mahal ng bilihin kasi. So, nandito kami ngayon sa may sentro o capital ng Batanes, which is Basco. So, since maaga pa, at alas 12 o alauna pa kami makakasakay ulit ng bangka pabalik ng Sabtang. So, i-explore muna namin tong place. So now, <laughs> nakakita kami ng taho. Alam niyo ba magkano yung taho? 50 pesos.
Tagal na wala.
<laughs> Ilang days, ilang years?
9 years na.
Oh, tagal ah. Di na mo, alam mo pa mag-Batan, di na.
Kaya ako na.
Oh, yun oh. Laking labat Manila na.
Nakarami ka na ng benta, kuya?
Okay naman no. Ano apelyido ka, sir?
Declaro.
Ay. Tagal din ah, 9 years. Oh. Mahal kasi pamasahe, no?
Mahal.
Ako, di rin ako makauwi sa amin, tuloy ka raw.
Uy, ayan.
Sige, sir, thank you.
Saan tayo pwede umupo?
Kailan balik nyo?
Na Huwebes na.
Ayan, so ito na yung taho.
Next week, abroad na.
Ay, abroad na. Sige, sir.
Yan.
Salamat, kuya. Saan tayo pwedeng umupo? Upo tayo. Meron ba dun? Upo tayo.
No parking.
Pero parang marami to. Kesa yung taho binili natin dun sa may apartment.
20?
Oo, 20. <laughs> Ang konti eh. Dito tayo po? Basa yata eh.
Hindi.
Hindi. Baka madumihan yung suit ko.
Hindi.
Saan tayo? So now, tapos na kaming magtaho. Ngayon naman, magtitingin-tingin kami ng mga hotel na malapit dito sa may Capitol kasi ang flight namin pa Manila sa Huwebes. Pero kailangan na namin tumawid ng dagat sa Miyerkules. So, meron kaming one night stay dito sa Basco. Tapos, pasyal na rin. Malayo? O di, wag doon. Doon tayo sa malapit. Dito sa Basco, bihira ka na makakita ng mga bahay na bato, na traditional na bahay na bato. Pero sa Sabtang, marami ka pang makikita. Dito mga medyo iba na eh. Dito sa Basco. Tapos ito yung common street dito sa Basco. Mga iski-iskinita. Parang katulad lang din sa Spain, ganun. Mga iski-iskinita siya.
Pero maraming mga ano dito, mga tinda. Tulad niyan. Yan, halos tabi-tabi sila, tabi-tabi. Doon din yung nasa likod ko. Ma, parang gusto ko to. Since nakakita ako. Ma, gusto ko to.
Ha?
Ito oh.
Bili mo.
Magkano? Tanong mo kung magkano. Ito oh.
Pera ulit.
Ito ate, magkano? Yung brown.
Kaya. 350 daw.
Ito ding brown, magkano? Ito din. Ganun? Di, pag pupunta ba? Palabas-labas.
Yun ang isa.
Alin? Ito?
Oo.
Ah, sige, tanong mo yan kung magkano. Yung brown.
Ilang araw na lang tayo dito. <laughs>
<laughs> Kung ngayon pa talaga mamimili, no? Ilang araw na lang daw kami. Natungaw pa ako. <laughs> Ito. Ate, ito, magkano? Ay, ate, <laughs> kuya ko pala. Sorry. <laughs> Lalaki pala siya. <laughs> Sorry, same lang? So, after namin dun sa binilahan ko ng slippers, nakita namin tong Midtown Inn. So, I think pwede kami mag-inquire dito. Ito na si husband na una na.
Dalawa kami.
Lakad nakita namin tong Shandels Inn and Cafe. So,
Ari-ari mapyaw kawan. Ari mapyaw ang tao.
Diba? Aba, magka.
ganda.
Ganda yung place dito.
Oo, ang ganda ng view.
Yung ano, at least may
So now, hindi namin alam kung mag-early lunch kami. Kasi nakita na namin tong jeep eh. So ito yung jeep na nagbabiyahe papuntang Port Ivana, kung saan kami bumaba kanina ng bangka. Kasi kung paalis na to, sasakay na lang kami dito tapos kakain na lang kami kung ano makita namin dun sa Port Ivana. Kasi mahirap yung jeep dito, puro tricycle, 300 pesos yung ibabayad mo. Guys, nandito na kami sa may Port Ivana. So alam niyo yung Honesty Cafe? Ito yun oh. Dati, nung 2011, pinasok namin to. Talagang papasok ka lang dito, tapos kakain ka, mag-iiwan ka ng bayad dun sa kinain mo. Hindi ko alam kung ganun pa rin ngayon. Ay, tuma! So, ganun pa rin siya. Here, dito siya babayaran.
Chicken.
Yan. Kailangan sakto lang yung ibabayad mo.
Okay.
Ano yan?
Puto 15.
So, yun yung available na food nila. So, may kape din sila.
Ano?
Gusto ko sana tanghalian eh.
Wala eh.
Pero may noodles sila.
Cup?
Oo, cup noodles.
Ayun oh.
Ayun na lang. Tapos, gusto ko ng ano ma. Ano to? Parang chicken. Ano ba yan?
Ano ay?
Ah, banana. Ito banana cue. Ah, ma, gusto ko ng puto.
Seafood lang mo eh.
Ah, di seafood. Kung ano yung available. Meron silang ano, souvenir dito.
Available.
Ayan o. May nakalagay na Honesty Cafe. Parang gusto ko siya. Alas 11 na ng umaga. So, self-service dito. Tapos, mayroon silang initan ng tubig dun sa may gilid. So, kung ano yung kukunin mo, ililista dyan, di ba?
Ngayon 35.
Ililista mo dito yung kukunin mo. Tapos, ilalagay mo rin yung presyo, pati total.
Ilan?
Dalawang ano, tubig.
Kano?
500 ml ba to? Absolute. Oo, 30.
Lahat?
Hindi, 60 na tong dalawa. 60 na to, dalawa. Okay. So, and then after mo ilista dun, kailangan natin mag-leave ng payment. Dun sa may box. Kanina na pinakita ko sa inyo. Magkano total?
65.
1?
65.
Okay. May 150 ako dito. May 15 ka? Kailangan kasi sakto lang. Yung hindi ka na kailangan suklian. Kasi nga, iiwan mo lang yung payment dun sa may box. Yun. Kain na tayo. Kasi mamaya darating na yung bangka. Sana lang di katulad ng nakaraan na nag-load sila ng marami.
Thank you for watching, my loves. Hanggang dito na lang muna ang video natin ngayon. See you mamaya ulit. Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell at huwag mo rin kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang ma-miss sa mga susunod ko pang videos. Thank you for watching, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos. Bye, my loves! Thank you! Mwah!